Sigurado ako dito lalabas sila Minerva tsaka si Eliana. Diyan? Sigurado ka ba? Nakakatakot eh. Julian, ang laki mong tao, dami mong sat-sat eh. Kung ayaw mo, ako na lang. Uy, Gabo, ano ba? Hey! Bad trip naman, oh. Ah! Uy! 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 Julian, tulungan mo kaya ako! Titing! Julian, tulungan mo ako dito! Halika rito! Gabo, ano ba? Hawakan mo ah. Dito!
Tayo tapos, Eliana.
Minerva! Tigilan mo na to. Minerva, tama na!
Pakawalan mo na si Eliana.
Hindi ko siya papakawalan. Basti, hindi ba't magkakampi tayo?
Basti, pasensya ka na, Eman. Pero kailangan kong gawin to.
Sige na, Basti.
Basti! Basti! Patawarin niyo ako sa lahat ng kasalanan ko. Basti, huwag mo isipin yun. Eman, ipangako mo sa akin na aalagaan mo si Isabel. Ipangako mo sa akin. Pangako yan. Napangako ko sa'yo. Basti, salamat.
Salamat, naligtas mo yung anak namin.
Sir Basti? Benny?